Hello mga ka-super. Tanong ko sa inyo, magkano na ang mga candies nyo? Kasi kanina bumili nga ako sa Puregold, namili ako. So ngayon, naglalagay kasi ako ng mga price sa bawat item. So napansin ko to si candies. Kasi parang yung iba hindi na kaya sa piso, no? Tulad nitong Candy Mint na ito, ang puhunan niya ay forty-eight point four zero, fifty pieces. So, lugi na pag piso ang bentahan natin, no? Tapos, nagtingin ako dito kay Emilus Mart kasi pag yung mga daily order, kay Puregold ako or kay Emilus Mart. Kay Emilus Mart, ang Candy Mint ay forty-seven point six five, sa Puregold ay forty-eight point four zero. Ang mga max, ang mga max sa Puregold ay forty-one point nine zero, forty-two na. So kung sa piso na bentahan, eight pesos na lang sa isang balot ang <laughs> meron tayo. Hiya ko pa naman, pag isang balot ang kinukuha, hino-wholesale ko yun, forty-five lang. So magkano lang yung tubo ko doon? three pesos. Nakakaloka. Tapos dito naman kay Emilus, yung mga max nila ay nasa forty point three zero pa. Kasi medyo mura-mura to si Emilus Mart kaysa kay Puregold. Nakakaloka, no? Ang Snowber ay ninety-one point seven zero kay Emilus Mart. So sabi sa akin ng customer ko, dos na daw yan sa labas, tatlo lima. Siya nga, binabayad nga niya dos. Isabi ko sa akin, piso lang sa akin. Kasi lahat ng mga candies ko dito, ito naman nandito ay piso, piso. Yung mga dos, yung mga, uh, chubby, yan dos. Tapos yung mga flat tops, curly tops, mga dos yun, yung mga chocolate candy. At yung ano pa yung mga dos, yung mga uh, pintura, dos yun, tsaka lollipop, dos. Tapos dito nga, nag-check ako dito sa ano to, parang kailangan na natin itatlo lima yung mga candies. Kasi hindi na siya kakayanin. Unti naman ng lugi ang tubo kung piso pa din tayo, no? Mayroon mga selected candies na talaga na hindi na siya pwede sa piso, katulad ni Candy Mint, hindi talaga siya pwede sa piso. Dapat to ano, tatlo lima. At saka to si Yaki, dapat si dos na talaga to si Yaki. Ayan, oh. Diba? Si Lips, si Lips medyo mura pa, thirty-seven. Si Star, thirty-seven. Si sino ba to? Si, si Jamin. Yung Jamin ay dati piso ko lang yon. Ngayon eh, magtatatlo lima na rin ako. Ayan. Yan, di ba? Nakakaloka mga candies, mga ka-super, ang mahal na din. Kayo magkano bentahan nyo? Piso pa rin ba? O depende na lang din ha, kasi yung iba ay dos na talaga pag yung mga sa labasan, yung mga harap ng school, yung may yosi lang, tsaka may candy, dos na talaga sila. Ang dami din nagsasabi sa akin na yung Be Fresh daw dun sa school ay dos. Buti nga daw dito sa akin ay piso, ganon. Kasi nga, yung dito sa mga candies ko, hanggat Katulad nga ng Snowber ko, ninety-one point seven zero. So, meron pa naman ako kahit paano eight. Pero dapat daw, dos na talaga <laughs> yun. Sinasabi talaga ng customer ko, dos na yan isa at tatlo lima, mga ganon. So, ngayon nga baka mag-adjust na rin ako sa mga candies, pero selected lang. Dito sa Max na ito, kunti na lang ang tubo. eight pesos sa isang balot. Diba? Nakakaloka. So, mag, baka magtatlo lima na ako nito. Minsan kasi yung iba, diba? Ang Marlboro nine. So, yung piso, Snowber na lang, ganyan. O yung Max na lang, piso. O siguro ihiwalay ko na lang yung pang tatlo lima or dos isa, o yung pwede pa sa piso, mga ganon. Nakakaloka, no? Ngayon na ulit ako nag-check-check dito sa ating resibo. Ang haba nga na itong lalagyan ko ng price kasi bukas, pagpasok ni Super A, check niya to, update niya yung mga price, yung mga hindi pa niya nalagyan ng price, lalagyan niya ng price, mga ganon, diba? O, comment down below ha kung magkano mga candies nyo dyan. Okay? Okay, so bye-bye yun lang.